Uh, flex lang natin to mga kabayan, ano? Kung paano nga ba uh, mag-transfer ng ownership ng sasakyan. Pag nakabili kayo ng mga sasakyan, tapos uh, gusto nyong ipa-transfer yung ownership, yung kumbaga maraming term dyan eh, change of name, ganun. Uh, unang gagawin nyo, pumunta kayo sa uh, L T O. Humingi kayo ng ganito, uh, list of uh, transfer of ownership. Tapos uh, highlights nila yan. Tapos uh, check nila yan. Kasi yung nasa kamay mo, ito. Ito, pag nakabili kayo, ito ibibigay ng uh, seller sa iyo. O R C R. Yan, O R C R. Tapos yung original absolute deed of sale. Tapos pag binigyan kayo nito, comply nyo. Uh, pumunta kayo, pangalawa, pumunta kayo sa sa Highway Patrol Group, magpa-clearance kayo ron. Yan. Pag nagpa-clearance kayo, pumunta kayo roon, bibigyan kayo ng uh, yung payment form. Pumunta kayo sa Land Bank. Pag nakabili na ka, pag nakabayad na kayo sa Land Bank, balik niyo naman siya sa yung tinatawag na forensic. Iba yung opisina noon, forensic. Magkatabi-tabi lang yun. Tapos magpa-macro etching report ka. Kukuha ka ng dalawang form doon, pipilapan mo. Parang ganito. Tapos, yan, ito. Yan. Pagkatapos mong pilapan, ah, uh, yun, ititest nila yon. Tapos, pag uh, kinabukasan, kasi sa amin, kinabukasan ang result, babalik ka roon sa ito, sa forensic, yan, group. Bibigyan ka ng certificate ng macro etching certificate. Tapos naman, ibalik mo naman siya sa Highway Patrol. Pagbalik mo sa Highway Patrol, bibigyan ka ngayon ng clearance. Clearance, tinatawag na clearance. Ganito. Yan. P N P Motor Vehicle Clearance Certificate. Tapos yung resibo ng, ng Land Bank, huwag mong walain dahil hanapin din yan sa L T O. Kaya magkakasama-sama itong tatlo na to. Yan, itong tatlo na to, magkasama-sama yan. Yan. Tabi natin yung tatlo na yan. Tapos, sa uh, sa kailangan yung owner at saka yung buyer, yung uh, vendor at saka binde, Kailangan mayroon silang, uh, magbigay sila ng Xerox copy ng valid I D nila, no? Tapos papirmahan nyo ng tatlo. Tatlo yan. Uh, humingi kayo ng tatlong kopya ng ganito. Tapos uh, papirmahan mo, no? Pagkatapos noon, uh, para hindi kayo pabalik-balik, uh, pumunta dito sa amin sa Davao. Sa Davao lang siguro ito. Uh, tatlong taon na raw itong uh, hiningi nila, no? Itong original certificate from the clerk of court for deed of sale notarized within Davao City, within, within Davao City. Kinukuha namin ito sa Hall of Justice, no? Ganito 'yon. Uh, ito. Ganito. Isa rin ito sa sa ang ibibigay mo doon, itong deed of sale. Tapos magbibigay sila ng ng certificate na ganito. Yan, ano. Pagkatapos noon, T P L, kukuha ka rin ng T P L. Yan, meron na tayong T P L. Yan. Ito, kinukuha na tayo ng T P L, ano. Insurance, yan. Pagkatapos, ito, ah, magpapa ah, emission kayo. Yung emission dito sa amin, maganda rin ito kasi pagdating sa L T O, hindi ka na hindi ka na inspeksyonin uli. Yung hindi na inspeksyonin uli yung sasakyan mo dahil uh, nandun na lahat, hindi na nandun na sila na lang. Yung mag-i-emission na ang ang magbibigay ng certificate. Yan. Tapos iwan mo na yung sasakyan mo, hindi na inspeksyonin sa L T O. Tapos uh, kung hindi ikaw ang ang owner ng sasakyan, kumbaga napag-utusan ka lang, gagaya ko napag-utusan lang, uh, mag, uh, mag ano ka rin, comply ka rin ng special power of attorney, tapos in panotarize mo. Yan, ano. Pagkatapos nito, ito lang naman, kasi sa akin, uh, itong sasakyan na to, pinasabay ko na rin yung pagpaparenew ng uh, yung rehistro ng sasakyan kasi two months advance pwede kasi dito sa amin, two months advance pagpaparenew ng uh, sasakyan, yung rehistro. Kaya pinasabay ko na. Kaya ito, kompleto na. Babalik na ako sa L T O. Okay mga kabayan, no? So tapos na tayo sa pag-process ng uh, transfer of ownership. Ang ginawa natin, recap ko lang, ano. Ito na, bago na yung ano, bago na yung uh, C R. Dati ganito. Yan. Nung bagong ano, ito na, ito na yon. Napalitan na ng pangalan, tapos uh, yan, O R C R. So ito na, bago, ano. So recap lang natin ang ginawa natin na uh, Nagpaano na rin tayo, nagpapa uh, renew na rin tayo ng rehisto. Sinabay ko na uh, two months advance at saka transfer of ownership. So ganito pa lang gagawin nyo pag, uh, pag nagpapa transfer of ownership kayo, uh, isabay nyo na rin sa pagrehistro para makakatipid kayo ng konti. At saka less hassle, isang uh, ano na lang, isang uh, transaction na lang. Pwede naman nilang i-advance, allowed naman nila i-advance two months, advance two months yung pagpaparenew ng uh, O R C R. So napalitan na, ganito na. Tsaka nilakad natin ito ng tatlong araw kasi pabalik-balik ako sa ano. Tagal kasi ng, madali lang naman siya pero ang releasing kinabukasan pa. Kaya umabot siya na tatlong araw. So yan ano, sana may natutunan tayo ano. Ganon din ang pagpaparenew ng ano. Pare-pareho lang naman siguro kahit anong sasakyan. Ah, uh, uh, four wheels at o kaya motor, o pare-pareho lang sila no. Walang walang pinagkaiba kasi may nakasabay rin akong uh, nagpa-transfer of ownership. Ganito rin ang sistema na ginawa niya sa motor. So walang pinagkaiba. So hanggang dyan lang, sana may natutunan kayo. Ito si Lino Boy, YouTuber ng bayan. Peace out.